Ate Angel, saang TV network ka galing?
Opo. Sa GMA po, Channel 7.
Ah, sa Channel 7 ka.
Kahit saan po.
Oh, ang galing naman.
Sa Channel 2.
Ah, galing ka na rin.
Opo. Ako po si Cheska ninyo.
Ikaw si Ninyo?
Cheska. Cheska baby.
Oh, ang galing.
Nga po.
Pero yung mabuting gawa ay mananatili sa mata ng Panginoon.
Tama nga po.
Oh.
Pero magtitira po kayo para sa sarili ninyo.
Correct.
Para pag nangailangan kayo, meron kayo madudukot.
Opo. Nanay?
Yun po, pahingi pong pera.
Ba?
Pahingi pong pera.
Oo.
Thank you po.
Opo. Taga saan ka po?
O, kahit po taga saan.
Ha?
Kahit po taga saan. Taga rito rin po ako.
Taga rito ka lang? Ano pangalan mo po?
Si Angel po.
Angel.
Angel. Angel po ako.
Ha?
Angel po ako.
Anghel, ikaw? Anong ginagawa mo dito?
Dito lang po ako. Madaming demonyo sa loob ng bahay ko.
Madaming demonyo sa loob ng bahay mo kaya nandito ka sa labas.
Opo.
Ano nangyari sa ulo mo? Parang...
Dito po.
Oo.
Nilagyan po ng mami ko ng krus. Para wag akong lapitan ng demonyo.
Oh.
Kaya, hindi.
Kumain ka na ba? Ano yung dala mo?
Ito po yung bigay ni mami ko.
Ano ba pangalan mami mo?
Si Nanay SP po.
Ilang taon ka na po?
Wala pa po. Wala pa po akong taon.
Wala ka pang taon?
Opo.
Bakit?
Talaga po, matagal pa po ako. Kaya anak,
Matagal ka pang iaanak?
pahingi po akong pera.
Anong gagawin mo sa pera?
Bibili ko po ng tinapay, ng kanin.
Ah. Hindi ka pa ba kumain?
Hindi pa po.
May kantin ba dito? Gusto mo pabilhan kita ng pagkain?
Sige po, bahala.
Pag bumili ako pagkain, kakainin mo.
Opo.
O, sige, wait lang.
Opo.
Yuri, gusto niya kumain, bilhan mo nga pagkain. Ano? Kanin para kakain ka.
Opo.
May kapatid ka?
Salbahe po.
Salba yung kapatid mo.
Opo.
Bakit?
Huwag na po akong pinapaaway.
Inaaway ka ng kapatid mo?
Opo. Sirena rin po ako.
Ha?
Sirena rin po ako.
Ilan kayo magkakapatid?
Sabi ng nanay ko, tatlo daw po kami.
Ah, tatlo kayo magkakapatid.
Opo, salbahe po yung dalawa.
Salbahe yung dalawa.
Ako lang po ang, ano, matino.
Ikaw lang ang matino.
Opo.
Saan ang barangay mo?
Doon po sa ano, Barangay Bukuhan.
Barangay?
Bukuhan po.
Bukuhan. Anong bayan?
Opo. Ah, Lucena daw po, sabi ni Lola.
At taga Lucena ka.
Taga doon din po ako, nagtira kami doon ni Mami Kimcho.
Oh, ano yung mga yan? Mga gamit mo lahat.
Opo. Wala po akong damit, pahingi akong damit.
Ah, wala kang damit.
Opo.
Anong laman ng mga yan?
Yung laruan ko po tatlo at saka yung tatlo lang damit ko.
May laruan ka din?
Opo, galing sa langit.
Ay, galing sa langit.
Yung manika ko po, ako po yun.
Oh.
Taga saan ka po?
Ako?
Opo.
Makati.
Ah, napunta rin po ako doon.
Nakarating ka na Makati?
Opo.
Galing.
Napapunta Maynila, Maynila po yun, diga.
Opo.
Doon nga po.
Bakit hindi mo kasama ang magulang mo, tatay mo? Ano pangalan ng mama at papa mo?
Si ano po? Si Kim Chiu at si... Hindi ko alam ang pangalan ng daddy ko.
Nakalimutan mo pangalan ng daddy mo?
Opo. Baka po ako lumipad.
Ha?
Pampalipad ang pangalan ng daddy ko.
Pampalipad.
Opo.
Ilan taon ka na?
Wala pa nga po.
Ah, wala ka pang taon.
Opo. Bakit po kayo na andito?
Nakita lang kita. Sabi ko, ano kaya ginagawa ni ate? Ano pangalan mo ulit, ate?
Si Angel po.
Angel, sabi ko, ano yung ginagawa ni ate? May pagkwentuhan naman ako.
Ganda ng iyong rosaryo, ah.
Ay, opo.
Ganda.
Salamat.
Pati ang iyong kwintas, pati damit mo.
Ay, salamat.
Mapogi ka pala.
Ay, pogi.
Opo.
Salamat. Dahil pogi ako, bigyan kitang pera. Marunong ka rin magbilang.
Opo.
Nag-aral ikaw?
Nag-aral po ako nung nag-ampun sa akin sa Lucena.
Ah, pinag-aral ka. So ano nangyari?
Opo.
Bakit napunta ka dito?
Nagkagulo po doon.
Nagkagulo.
Opo.
Hiwalay-walay kami doon. Gawa ng may nanggera po doon mga demonyo.
Ah,
Inaway, kinuha po ang magulang ko ng demonyo.
kinuha.
Opo, gawa po ng dalawang kapatid ko. Salbahe po yung dalawang kapatid ko.
Ay, sayang.
Ako lang po ang matino.
Ikaw lang matino.
Opo, nag-aaral po yun.
Oh.
Ng bababae.
Nang bababae.
Opo.
May anak ka ba?
Wala po.
Wala. Asawa?
Wala po.
Wala rin.
Pero, inasawa po ng mga kapatid ko ng matatanda.
Dapat hindi ka umalis doon sa Lucena, sa bahay nyo.
Babalik na nga po ako doon.
Ah, babalik ka na.
Opo. Wala pa po lang akong pera.
Bigyan kitang pera, ha?
Opo.
Mga magkano?
Bahala ka po.
Marunong ka magbilang.
Opo.
Magkano na yan? Ay, magaling naman pala eh.
100 po.
O, ayan.
200.
200.
Opo. 3.
O, magkano na lahat? Bilangin mo nga.
340 po.
Ay, magaling.
Thank you.
Walang anuman. Anong gagawin mo dyan sa pera?
Ipipili ko po ng yung kailangan ko pong pagkain.
Hindi mo ba mawawala yan?
Hindi po, hindi ko iwa.
Maiingatan mo?
Opo.
Angel, ako si Daddy Frankie, kaibigan mo ha?
Sige po.
Sige, dahil sinabi mong naiingatan mo, dadagdagan pa natin.
Thank you.
Happy ka?
Sige, opo.
Bakit ka masaya?
Dahil nagkapera po ako ng maawag.
Nagkapera ka ng?
Nang maawag po yung maiipili ko ng pagkain. Hindi ako magugutom.
Ibibili mo ng pagkain yan.
Opo.
Ilan na yan? Bilangin mo. Ah, walang... O, teka, tulungan mo ako i-ano mo. Ilagay mo sa ano para makakain siya. Ilagay mo dito.
640 po.
640.
Opo.
O, dagdagan pa natin. Iingatan mo, promise?
Opo, promise. Ingatan mo rin po yung pera mo, ha. Baka mawala.
Opo.
Maraming maraming pong salamat.
Opo.
Maraming pong salamat po.
Opo. Tago mo ibulsa mo. Baka mawala eh.
Dito na lang po. Mag-iingat po ito ng pera.
Ha?
Nag-iingat po ng pera itong lalagyan ko.
Nag-iingat.
Opo.
Baka makalimutan mo dyan.
Hindi po.
Pag nagugutom ka, bibili ka.
Opo.
Ano ba yan sa ilalim? Ay, oh, may mga barya.
Barya po.
Bigay din ninyo.
Bigay ng mga tao.
Opo. Namalimos po ako.
Namamalimos ka.
Opo.
O sige, ito na yung pagkain mo.
Thank you po.
Walang anuman. Sana makita ka ng pamilya mo. Alam mo ba kung anong lugar ito?
North Pole po.
North Pole.
Opo.
Hindi ko rin alam mga kababayan kung anong lugar to.
North Pole po ito, pa Pilipinas po.
Ah, pa Pilipinas.
Opo, dire-diretso po. Yung daan na yan. Pa Pilipinas.
Ito yung tubig mo, ha?
Opo, thank you.
Sige, alis na ako.
Opo, mag-iingat ka rin po.
Mag-iingat ka.
Pagpalain po kayo ni Allah.
Salamat.
Madami po kayong biyayang matatamo.
Salamat. Hangad ko nga makita ka ng pamilya mo para magkasama-sama kayo, maalagaan ka nila.
Sige po, gusto ko rin nga po kung mabait pa sila.
Ah, gusto mo makasama pamilya mo kung mabait pa.
Opo.
Sigurado ako mabait sila, gusto ka nila makasama.
Kung ayaw po nila sa akin, ay hindi po naman ako mang-aano sa kanila.
Oo.
Thank you po.
Inom ka laging water. Pag nagutom ka, kumain ka lagi para hindi ka magka-problema habang hindi ka nakikita ng pamilya mo.
Opo. Pagbalik mo, pag nagkita po ulit tayo, pahingi ako ng damit ha.
Opo.
At saka panjama po ha.
Gusto mo panjama tsaka damit?
Opo.
Gusto mo bilihan kita? Bili nga kayo damit dito, meron?
Damit po, baka meron po dyan yung pangkapa.
Oo. Ano yung pangkapa?
Yung palda pong malaki.
Palda?
Opo.
Saan ka magbibihis?
Dito lang po, pipikit ako. Tapos maglalagay ako ng pangkapa.
Pipikit ka. Bakit ka pipikit?
Opo. Ay para hindi po makita ng mga nadaan.
Ah? <laughs> Ikaw ang pipikit.
Opo.
Dapat sila ang pipikit para hindi ka nila makita.
Ay, pag pumikit sila, baka sila mabangga.
Ah, pag pumikit sila, sila mabangga. Kaya ikaw na lang pipikit.
Opo. Opo.
Pag magbibihis ka. <laughs> Ang galing mo naman.
Oo nga. Pag meron ka pong cellphone, pahingi ako ha.
Gusto mo ng cellphone?
Opo.
Paano mo iingatan ng cellphone?
Iingatan ko po.
Baka mawala mo.
Itatabi ko.
Siyempre, wala kang pagcha-charge.
Bayaan mo po, lalaruanin ko na laang.
Ah, lalaruan mo. O sige.
Opo.
Pag nagkita tayo ulit.
Sige po. Pag nagkita ulit tayo, bili mo ako sandals ha.
Opo.
Pag nagkita tayo ulit, sasama ka na sa akin, ha? Sama ka sa bahay ko? Gusto mo?
Ayaw ko po, baka may nang-aaway doon.
Wala, walang mga away. Aalagaan ka namin pag sumama ka sa akin.
Ayaw kong sumama.
Ayaw mo sumama?
Opo, di po ako nasama ng basta-basta.
Oo. Hindi kami masama.
Bigyan, kahit na po, bigyan na lang po ninyo ako ng tulong pag tayo nagkita uli.
Oo, sige, sige.
Tapos, dadami po ang biyaya ninyo.
Oh, salamat kay Allah.
Opo. Tapos, hindi kayo mawawalan ng pera palagi.
Ay, ganon.
Opo.
Salamat po. Alam mo, Ate Angel, may video ako dyan.
Po.
I-upload ko to, mapapanood ng mga kapatid mo tsaka mami at daddy mo. Baka may mensahe ka sa kanila.
Meron po, sana po maging mabait sila dahil hindi ko naman po sila pinapabayaanan. Palagi po silang puno ng biyaya.
Ganon.
Yun lang po.
Sa mga kapatid mo, ano sasabihin mo?
Sana mabait, magpakabait na po siya. Hindi ko po sila pinababayaanan kahit ayaw nila sa akin.
Bakit ayaw nila sa'yo?
Palagi po silang nang-aaway eh. Hindi ko naman po inaano. Pero lahat po ng biyaya binibigay ko sa kanila. Di ko sila pinababayanan. Kahit sila makipag-away, palagi ko po silang pinagtatanggol.
Pinagtatanggol mo sila.
Opo. Palagi po ako nagdadasal na sila maligtas.
Ano oh?
Lahat po ng mga artista pinagtatanggol ko. Tapos sabi ko po, palagi silang ililigtas.
Anong pangalan ng mga kapatid mo?
Kalimutan ko na po, ako po ang nagbinyag dun eh.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Ate Angel, nadaanan lang namin. Kaya baka sakaling may makakilala para makita ng kanyang mga kamag-anak, i-share nyo po itong video na ito. Andito siya sa lugar na hindi ko alam kung anong eksaktong lugar ito mga kababayan.
Magpol po ito.
North Pole.
Opo.
Sige, diyan ka lang, bibilhan kita ng damit ha.
Opo.
Anong size ng panjama mo?
Laki-lakihan mo na po kahit mga 30.
30.
Opo.
Tapos damit.
Opo.
O, sige.
Matitipi pala ako.
Ha?
Matitipi ako.
Opo. Matitibi ka.
Oh. <laughs>
Oo. Mapapanood ka nila. Ano sasabihin?
Sabagay, artista naman ako eh.
Ay, artista ka.
Opo.
Oo. Kaya masayahin ikaw, no?
Opo, marami pong salamat dumating kayo.
Bakit?
Binigyan ninyo ako ng biyaya.
Oo, salamat sa Diyos.
Opo, salamat po sa Diyos.
Salamat sa Panginoon, no?
Opo.
Artista ka?
Opo.
Saan ka gumaganap? Anong...
Kahit saan po, sa drama.
Ah, sa drama.
Opo.
Galing mo naman.
Talaga po magaling ako. Wala naman po akong sakit. May sakit lang po ako sa puso.
Ay, may sakit ka sa puso.
Oo, gawa ng dalawa kong kapatid. Uy, nakuha ang puso ko.
Pag saan ka natutulog pag gabi?
Dito lang po, nakaupo ako.
Ah, nakaupo.
Naandun po yung bahay ko eh. Kinuha ng demonyo.
Ah, may bahay ka rin.
Opo, kinuha po ng demonyo.
Ayan, may damit na. Paano yan? Magbibihis ka?
Mamaya na lang po.
Mamaya ka magbihis.
Opo.
Tignan natin, ano to? Itong maganda.
Maganda yan, bigay mo eh.
Ayun! O, sabi mo, jogging pants, ha?
Ayan. Opo, maganda. Paborito ko nga yan eh.
Ah, paborito mo to.
Opo.
Ayan. Jogger, no?
Opo.
Tapos, ito.
Yan, paborito kong kulay.
Ayan. Wow!
Wow.
Adidas. Maganda. Magbibihis ka. Saan ka maliligo niyan?
Opo. Dito rin po, pipikit na lang ako.
Pipikit ka.
Opo.
Bakit ka pipikit?
Para huwag makita nila.
Para hindi ka nila makita.
Opo.
Ah, pag ikaw pumikit, hindi ka na nila makita.
Opo.
Bait-bait mo naman. Sana sa sunod na pagbalik ko, sasama ka na sa akin, ha?
Pagkilala ko na po kayo.
Oo, ako si Daddy Frankie. Pag sumama ka sa akin, bigyan kitang cellphone. Pwede kang maligo sa bahay, may pagkain. Para pag nakaligo ka na, nakabihis ka na, makita ka ng kamag-anak mo, kukunin ka na nila.
Hindi po ako nasama. Pupunta na lang ako sa dagat.
Punta ka sa dagat.
Opo.
Huwag kang pupunta doon, delikado. Asan na yung perang bigay ko?
Nandito po.
O, magkano yon?
9:40.
940.
Po.
Okay, sige, alam mo naman eh. Ingatan mo yan, ha?
Opo.
O, ito na yung damit mo.
Thank you!
Walang anuman. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, pakishare na lang po itong videos na ito para makilala or makita ng kamag-anak si Ate Angel. At ito, binigyan natin siya ng pagkain, binigyan din natin siya ng pera. At naghiling din siya ng bigas. Mamaya, ay ano bigas, damit. Mamaya daw siya magbihis.
Pagbalik ninyo, pahinga ko chocolate, ha?
Gusto mo rin chocolate?
Oo, yung Toblerone.
Toblerone. Sige, sige. Huwag kang aalis dyan.
Opo.
Para pag nakilala ka na ng mga kamag-anak mo, alam nila kung saan kanila pupuntahan.
Siguro, durong ganda ng bahay ninyo, ano?
Sakto lang.
Pag may pera kayo, huwag niyo ipamigay. Sarili ninyo, baka maubos.
Ha?
Huwag po ninyo ipapamigay para may pera kayong madami.
Opo. Ang pera, ate, ang pera, paikot-ikot lang yan.
Opo. Oo nga po.
Pero yung mabuting gawa ay mananatili sa mata ng Panginoon.
Tama nga po.
Oh.
Pero magtitira po kayo para sa sarili ninyo.
Correct.
Para pag nangailangan kayo, meron kayong madudukot.
Opo. Tama ka po.
Tama po ako, di ba?
Opo. Tama. Kailangan magtira din ng para sa sarili.
Opo. Opo, baka pagdating ng araw, mawalaan kayo. Kaya kailangan, pag nadating yung biyaya, sa sarili ninyo, pero mamimigay din kayo, tama lang po.
Tama lang.
Pero mas mahigit sa inyo.
Opo.
Yun nga po ang gagawin ninyo.
Salamat sa paalala mo sa akin, Ate Angel.
Opo. Opo.
Marami akong natututunan sa mga taong nakakausap ko sa kagaya ninyo.
Ay, magaling po ako magpayo. Hindi po ako walang ya.
Opo. Bait mo pala, no?
Opo. Ang gusto ko nga po, huwag ninyo papamigay ang pera. Bibigyan mo po rin sila, pero mas mahigit ang sa iyo.
O, magtira para sa sarili.
Opo. Opo.
O.
At mahalin po ninyo yung sarili ninyo na higit sa lahat.
Ah, salamat.
Opo.
Bakit ikaw dati? Ano ba nangyari sa'yo, ate? Bakit dumating sa puntong nandito ka? Paano ba nangyari sa'yo?
Nilusob nga po yung aming sambayanan ng mga demonyo. Kinuha po ang pamilya ko. Ako lang po ang nakatakas.
Ah,
Kaya hindi po ako bihag ng demonyo. Tapos, nag-aral po ako.
nag-aral ka.
Oo, dahil ako po ang nagmamagik ng pera. Kaya, natustusan ko po ang pag-aaral ko.
Ano natapos mo, ate?
Lahat po ng kurso natapos ko.
Ang galing.
Opo. Tapos nag-artista po ako, yung mga kapatid ko po, ninakaw ang pera ko.
Ah, kaya ka pala nawala ng pera.
O,
Ano paborito mong subject?
lahat po ng subject, paborito ko.
Ang galing. Ate Angel, saang TV network ka galing?
Opo. Sa GMA po, Channel 7.
Ah, sa Channel 7 ka.
Kahit saan po.
Oh, ang galing naman.
Sa Channel 2.
Ah, galing ka na rin.
Opo. Ako po si Cheska ninyo.
Ikaw si Ninyo?
Cheska. Cheska baby.
Oh, ang galing. Oh, sige ate, salamat ha.
Opo.
Ingatan mo yung pera mo.
Opo.
Pag alis ko, kumain ka.
Opo.
Mamaya magbihis ka ha.
Opo.
Bye-bye. God bless po.
Sige po. God bless din po.